Sa bayan ng Pagudpud, probinsya ng Ilocos Norte, isang kooperatiba ang may pagbabahagi ng mga pamamaraan kung paano maging isang kabuhayan ang niyugan. Isang pagkilala sa gawi at pamamaraan ng Del Mar Shellcraft Multipurpose Cooperative. Ang Del Mar Shellcraft Multipurpose Cooperative ay kilala sa bayan ng Pagudpud mula sa pag-aangkat at pagpapakilala ng mga lokal na produkto sa publiko. Higit pa rito, ang kooperatiba ay mas kilala rin sa paggawa ng mga prinosesong produkto mula sa niyog. Isa na nga rito ang Virgin Coconut Oil o VCO. Ating alamin ang pagbabahagi ng Del Mar Shellcraft MPC kung paano gumawa ng VCO. Narito ang mga kailangang malaman. Unang hakbang, pagpili ng tamang niyog. Ang magandang kalidad ng VCO ay nagsisimula sa tamang pagpili ng klase ng niyog. Dapat ito ay bagong harvest at matured na gulang na 12 buwan. Maingat na isalin sa sasakyan papunta sa prosesong unit upang maiwasan ang pagkabasag o crack. Pangalawang hakbang, dehusking o pagbabalat ng niyog. Balatan ang niyog gamit ang dehusker o matulis na metal. Itabi ang pinagbalatan upang gawing coco peat o coco pulp. Isa-isahin ang mga nabalatang niyog at tanggalin ang mga naiwang husk o balat. Pangatlong hakbang, sanitation o paglilinis. Pagkatapos balatan ang mga niyog, ito ay hugasan ng tubig na may kaunting chlorine upang mamatay ang mga mikrobyo. Pang-apat na hakbang, splitting o pagbiyak ng niyog. Ihanda ang mga kagamitan sa pagbiyak ng niyog. Maghanda rin ng boulder na paglagyan ng coconut water. Biyakin ang niyog gamit ang itak at ipunin ang coco water sa balde. Habang binibiyak ay maaari rin na tignan kung may sira o amuyin kung may kakaibang amoy upang itabi at huwag nang gamitin. Panglimang hakbang, grating o pagkayod. Gamit ang nasanitize at malinis na grating machine, kayuring mabuti at maingat ang mga niyog. Kuhanin ang timbang gamit ang timbangan at isulat sa record book ang kilo ng nakayod na niyog bago ito pigain.
Pang-anim na hakbang, pressing o pagpiga. Ilagay ang mga nakayod na niyog sa malinis na pressing machine. Ihanda ang lalagyan ng napigang coconut meat at ang balde para sa kakanggata. Lagyan ng cheesecloth o katsa ang balde para sa kakanggata upang masala ng maayos ang gata. Pangpitong hakbang, fermentation o pagbuburo. Pagkatapos makuha ang kakanggata, ay muling ikilo at i-record ang sukat. Haluan ito ng lukewarm o maligamgam na tubig sa sukat na 1 litrong tubig sa 1 litro ng kakanggata. Takpan ang balde at ilagay sa fermentation cabinet na may wastong temperature o room temperature. Buruhin ang mixture sa loob ng 16 na oras. Pangwalo na hakbang, harvesting. Makalipas ang 16 na oras, maaari nang i-harvest ang VCO. Makikita ang mixture ay may tatlong layer. Gumamit ng malinis na pang-scoop upang tanggalin ang cream na nasa ibabaw. Maaari itong lutuin at gawing cooking oil. Ang nasa gitnang layer ay ang mismong langis ng niyog o ang virgin coconut oil. Ilagay ito sa malinis na container. Ang nasa ilalim na layer naman ay maaari nang itapon. Pangsyam na hakbang, filtering o drying. Ang na-harvest na VCO ay salain gamit ang filter paper. Pagkatapos ay i-vacuum dry gamit ang vacuum dryer machine upang matanggal ang naiwan pang moisture. Pangsampu at huling hakbang, packaging and labeling. Pagkatapos i-vacuum dry, ilagay sa malinis na bote, lagyan ng selyado at label. Tandaan na sa bawat hakbang ng paggawa ng VCO ay dapat isaalang-alang ang malinis na kagamitan at kapaligiran upang maiwasan ang kontaminasyon o pagkasira ng prinosesong VCO. At yan nga ang paraan ng paggawa ng virgin coconut oil hatid ng Del Mar Shellcraft Multipurpose Cooperative. Isang simpleng pamamaraan na maaaring maging gabay upang makagawa ng kapaki-pakinabang na produkto mula sa niyog. Maaaring pangpersonal na konsumo at higit sa lahat, maaaring pagkakitaan.